Ayan po, sa lahat po ng mga Kapuso here in the Philippines and sa mga Kapuso po namin for sa G M A Pinoy T V, uh, ako si Alden Richards wishing you a very Merry Christmas and a prosperous Happy New Year po sa inyong lahat. And just keep on supporting G M A shows po. Kita-kita tayo soon, mga Kapuso.
Maligayang Pasko po uh, sa ating mga Kapuso dito sa sa Pilipinas at saka sa ibang bansa. Uh, yan. Sana po maging masaya po ang Pasko ninyo kasama ang inyong mga pamilya. Yan. Merry Christmas po.
Sa lahat ng mga Kapuso na nandyan sa abroad o dito man sa Pilipinas, maraming salamat po sa inyong suporta at sana po this Christmas ay mapasaya pa lalo namin kayo sa mga palabas na meron kami para sa inyo. May God bless all of you very soon and I wish you a Merry Christmas even though you are not with your family. Sana po sa aming message sa inyo ay medyo sumaya ko kahit papano po. God bless and I love you very much.
Sa lahat ng mga Kapuso natin dito sa Pilipinas at sa mga yung mga nasa abroad, um, sana magkaroon kayo ng magandang Pasko at uh, maging masaya kayo and mag-iingat kayo dyan kung nasan man kayo ngayon.
Ako po si uh, Betong Sumaya.
Ano ko naman po si Mikael Daez.
Okay. Merry Christmas!
Amazing Christmas, mga Kapuso! Amazing!
Yes, sa mga Kapuso natin na nandito at abroad, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat.
At kahit gaano pa kayo kalayo sa amin, ala- sana alam ninyo na namimiss namin kayong lahat at mahal na mahal namin kayo. And that we're so proud of you. Merry Christmas, mga Kapuso!
Merry Christmas!
Sa mga Kapuso natin dyan, uh, alam nyo, ang iba iniisip natin na yung Christmas is uh, it's just a happy date na darating at aalis din. Uh, i-celebrate natin siya kasi that's the best gift that God has given us, the birth of Jesus Christ. And sana ang Christmas natin ay hindi lang sa twenty-five nagaganap. Every day, if you care for someone, if you give for if you give to someone, that will be Christmas.
Uh, hi mga Kapuso, Merry Christmas po. And uh, sana this Christmas, uh, mas mag-share pa po tayo ng uh, pagmamahal, hindi lang sa pamilya natin, kumbaga sa lahat ng taong kilala natin. Ayan. Merry Christmas and spread the love.
Pati hindi.
Pati hindi kilala, pati sa hindi kilala.
Wala akong ibang hinihiling para sa inyong lahat kundi ang pinakamaligayang Pasko, and I hope you get to spend it with your loved ones. Hindi naman kailangan magarbo at magastos. Basta sama-sama ang buong pamilya, masayang masaya na. So maligayang Pasko sa lahat ng aking mga Kapuso.